Magandang araw mga ka-Wonder and welcome back sa ating YouTube channel, itong JUANDER VLOGCASTER. Usapan natin mga ka-Wonder ang dalawang topic ngayong gabi. Ano? Unahin natin itong kay Sandro Marcos na bakit daw itong kanyang ICC interview or interrogation o questioning eh hindi raw naka-live mga ka-Wonder, at ito ay pinagmumulan ngayon ng mga chismis, ng mga agam-agam na meron daw bang tinatago kung bakit hindi ito naka-live. At pag-usapan din natin mga ka-Wonder itong overpriced na CCTV camera ni Inday Sara Duterte, bakit umabot ng ganon? Na medyo nagtataka nga sa isang unit eh umaabot ng mahigit 200,000 isa.
JUANDER VLOGCASTER.
So magandang araw muli mga ka-Wonder, no? At pag-usapan natin itong kumakalat na chismis na naririnig ko dyan sa kalsada, sa jeep, sa mga palengke, na talagang hinusgahan na nila itong si Sandro Marcos dahil daw umano may tinatago, dahil hindi naka-live o hindi bukas yung hearing kay Sandro na kita ng buong madla. Eh, anong nangyari kay Sandro? Bakit ito hindi live sa request niya? May mga dahilan po mga ka-Wonder, ano, dapat nating isang alang-alang at hindi lang yung nakikinig tayo sa kung kani-kanino na para manira lang. So ito pong paliwanag kung bakit yan ay hindi live, eh desisyon ng ICI. Gustong iwasan ang trial by publicity. Yung trial by publicity mga ka-Wonder, ito yung narinig na ng mga taong bayan. Meron na silang mga optics, meron na silang mga conclusion, meron na sila agad na <laughs> sintensya, dinaig pa nila yung court of law. Nawala na yung principle dun sa fair trial na being presumed innocent until proven guilty in the court of law. Nawala na po yun dahil itong mga taong bayan may kanya-kanya na. At protection din yan para dun sa witness o dito sa resource person. Kaya yan po ay hindi inila-live, no? Dahil sasabihin eh, baka gamitin yan, no? Yung pagla-live stream na yan. Maaring gamitin yan sa mga political agenda, gagawa na yan ng istorya ng kalaban. Alam nyo naman, may nagmamanman, may nakikinig. Alam nyo naman, pag magpa-fabricate due to mga desperate moves, kayang-kaya <laughs> makagawa, no? Magiging media spectacle pa yan. At dapat hindi yan dapat i-broadcast kung ito po lalo na ay maselan. Halimbawa, yung pagbabahagi ng investigasyon ay sensitibo or may mga confidential na information or tao na nai-involve dito na kailangan proteksyonan. Kapag may testigo, testimonya o ebidensya kailangan proteksyonan, eh may request para sa executive session. Parang sa Senado, no, pag ikaw witness ka o resource person ka na inaasahan kang magsuka ng katotohanan, eh ayaw mo Eh, pwede ka mag-request ng executive session provided na sasabihin mo yung lahat. Ganun po sa Senado, ano? So, ganito rin yung ginagawang pagdinig kay Sandro. Humingi siya ng executive session para maibigay niya ang critical information. Critical, mga ka-wonder. Ibig sabihin, dito nakasalalay ang karesolbahan ng issue. Pero critical nga dahil bakit? Ang information is very sensitive, confidential. Maaring may taong involved at maaring mapahamak ito, mga ka-wonder. No? And of course, itong nililitis nga na skandalo dito sa flood control, yung mga ghost projects na yan at kung ano-ano. Eh, dahil nga itong si Sandro, eh, inilink siya nitong si Zaldy Co, no, kung hindi ako nagkakamali, na involved daw dyan sa mga insertion, sa mga programa. Kaya willing naman si Sandro na magsalita at magsabi ng totoo. Provided na ililihim nga, hindi ito ila-live. Kasi bakit? Baka makaporma yung mga maninira, eh biglang maitwist at bigla na naman silang may follow-up na magagamit nila, mga ka-wonder. Huwag natin bigyan daw, parang ganon, ng hint itong mga kalaban. So yun po yung mga pangunahing dahilan. At meron pang mga sinasabi niyan pero hindi na natin yan pag-uusapan. At ito nga mga kritiko ay meron na silang mga public reactions, no? Mga takot at mga pagde-demand para sa transparency, para daw may tinatago to si Sandro Marcos. Eh gaya nga ng nasabi na nga natin, ano, na dapat daw ila-live stream ito para mas malinaw sa publiko, may transparency daw at hindi magmukhang may tinatago, mga ka-wonder, no? Pero may mga investigasyon din, mga ka-wonder, no, na talagang masusi at kailangan din ng critical investigation. Halimbawa, itong mga trial na kunyari, kagaya rito sa SOCO, hindi naman nila live yan eh. Bakit? Kung live mo yan, eh, hindi nabigyan mo ng hint yung kriminal. So may mga ganyang bagay na pwede mong intindihin for confidential reason dahil nga critical. No? Eh, hindi pwede yung gusto ko marinig, eh, opinion mo lang yan na sinasabi mo may tinatago. So itong paliwanag kay Sandro, hindi ibig sabihin, mga ka-wonder, may itinatago siya dito, no? Eh, kasi nga pinagbigyan nga siya at ICI mismo ang nag-approve na. So posibleng may sensitibong impormasyon kasi, mga ka-wonder, na protektahan itong tao o yung kanyang testimonya, kaya siya nag-request ng executive session. Naintindihan din natin, mga ka-wonder, na hinihingi nila yung transparency dahil nagkakaroon ng pagdududa o pagtatakip, no, para pagsisikap daw na i-control ang impormasyon o at yung pagkakaroon ng public perception. So mahalaga para sa publiko, no, lalo na sa media, kasi sila yung gumagawa, nagre-report sa tao, pero nga minsan nagiging iba ang interpretation. Nagkakaroon na ng trial by publicity nga yung sinasabi natin, ano. So yung mga confidential na yan, eh kailangan daw sila magkaroon ng update, pero nga may iniingatang mga sensitibo na mga impormasyon.
At you don't have to worry dahil itong ICI, eh meron silang lehitimong mandato, mga ka-wonder, no? At kapangyarihang magsiyasat, no? Para bago nila ito tanungin, eh meron na sila nakahandang mga tanong dyan, talagang ekspertong tanungan, may kinalaman sa legal, technical, at institutional na pamamaraan para malaman kung ang tao ay talagang sangkot o hindi, bukod dun sa mga nagagather nilang facts, documents. Kaya itong hinihingi ni Sandro na hindi pagsasalive ay hindi ibig sabihin may tinatago siya, mga ka-wonder. May valid naman siya na reason, kaya nga inunawa siya ng ICI. No? Kaya yung kanyang request, no, na panawagan na ito'y proteksyon sa mga sensitibong impormasyon, hindi dahil sa tinatakpan o sinisira yung transparency or openness. Dahil nga then again, may pinoprotektahan na impormasyon, tao na hindi pwedeng masaalang-alang, mga ka-wonder. So yun po ang ibig sabihin kung bakit hindi nag-live ang ICI kay Marcos. Hindi porke anak siya ng presidente or congressman siya, no? Eh hindi po yun ang pinatutukoy doon, mga ka-wonder. At pag-usapan naman natin itong medyo natatawa ko rito, no, sa overpriced na CCTV ni Sara. To be fair, mga ka-wonder, ano, eh, dito sa atin, lagi tayong fair. Although medyo bias tayo kapag yung tao ay hindi natin gusto dahil nakikitaan natin ng hindi kabutihan. At ito nga ang pag-usapan natin itong overpriced na CCTV ni Sara Duterte. No, ayon sa ulat ng Commission on Audit, eh si Sara daw ay bumili at nag-acquire ng 7 CCTV unit noong 2024. At ito'y nagkakahalaga ng tumataginting na 212,464 lang naman. So ngayon lang kayo nakarinig ng ganyang presyo, napakalaki. So ibig sabihin, mga ka-wonder, humigit kumulang 1.484 million ang total ng 7 CCTV. Ganun kamahal. So ito yung sinasabi sa publiko na 200,000 per CCTV. Kaya maraming tao nagtatanong bakit ganun kamahal. <laughs> So kung ikukumpara natin ito, mga ka-wonder, sa typical na CCTV sa Pilipinas, para ikumpara itong 212,000 pesos per unit, eh ang normal na CCTV sa mga online vendors at CCTV installers, eh, ang home or basic CCTV eh nagkakahalaga lang ng 1,500 to 4,500. Yun sinasabi nating per unit dome indoor o simpleng CCTV lang. Pero pagdating sa medyo mid-range, itong CCTV cameras ay may mataas of course na resolution. At ito po'y pang outdoor, network cable, eh maaari itong pumalo ng 4,000 hanggang 7,500 per unit. At kung bibili ka ng kit naman, no, yung Isang bundle or yung kit na nila, kasama na yung camera, kasama na yung DVR, NVR, installation, at may apat ka na na camera, CCTV, na may nagkakahalaga lang ng 14,499 pesos mga ka-wonder. Kasama pang installation dito mga ka-wonder, no? So sa mga maliit na negosyo na setup, dalawang camera, tatlong camera packages, nagsisimula lang ng ilang libong piso. So base rito mga ka-wonder, nagkaroon na kayo ng hint na <laughs> bakit sumobra. So ang tanong, bilang in fairness dito kay Sara Duterte, no? Na meron bang CCTV na nagkakahalaga ng 200,000 pesos? Ang sagot mga ka-wonder ay theoretically, theoretically. Pwede, oo. Theoretical yan, ah. Bakit? Kasi wala pa yan dito sa Pilipinas. Hindi pa nangyayari yon. So theoretically, pwedeng maging mataas ang presyo ng CCTV. Depende kung ito ay high-end. Again, yung sinasabi ko at sasabihin ko ngayon is theoretical lang. Hindi talaga siya actual. No? May high-end, very high resolution, advanced feature, maaring smart analytics, pan, tilt, zoom, kung ano-anong ginagawa ng camera, PTZ, weatherproofing, remote monitoring, encryption, special na hardware, software, which is wala yata rito sa Pilipinas niya mga binabanggit natin. Kasama na yung unit, no, ilang camera mismo, yung recorder na NVR, DVR storage, installation, network setup, security integration, maintenance, contract, lalo na kung ang opisina ay pamahalaan ng malawak na site o building. Hindi lang yung isang lugar lang, isang opisina lang, o yung kanyang lugar lang. Malawak na malawak ang tinutukoy dito mga ka-wonder, ha. So, base dyan, yung sinasabing market CCTV price range ng Pilipinas, sa common mga ka-wonder, ha, eh itong 200,000 pesos per camera, eh hindi pa yan nangyayari dito sa atin. No, kung simpleng, lalo na kung simpleng CCTV lang, hindi natin alam kung anong klaseng CCTV ang pina-install ni Sara Duterte, no? Kaya maaaring sinasabing overpriced. So ito yung sinasabi mga ka-wonder, no, na isa sa nasisilip kay Sara Duterte, na isang misuse ng public funds o pondo ng gobyerno kapag ang ordinaryong CCTV sa bahay lang, sa tindahan, maliit na negosyo, ilang libong piso. Pero sa opisina ng gobyerno, bumili ng CCTV na may kamahalan, eh mapapatanong ka pa rin. Dahil bakit? Para sa opisina o sa isang lugar na hindi naman sinasabi natin na napakalawak ng sakop, no? Sa 7 piraso, umabot ng 1.4 million something, 7 CCTV mga ka-wonder. So ipagpalagay na natin, no, na may pangangailangan ng transparency dito. At kailangan talaga may transparency, may pakita yung resibo, may pakita yung uri ng CCTV ikinabit, Para matuldukan kung talaga bang ito'y may anomalya o wala. Kaya dapat nating alamin, ano ba yung CCTV? Saan ba yan nila kinabit, mga ka-wonder? Pwede kaya nating puntahan yan at i-check up kung anong klaseng CCTV ang ikinabit at nang sa gayon yung mga agam-agam, yung mga tanong na ito ay overpriced, eh maaari nating malaman. So pag nagtanong tayo, maaari nating i-verify dun sa binilhan, pwede rin mga ka-wonder, kung ito ay overpriced. Kung papayag ang kampo ni Sara Duterte na maging transparent. Eh dun pa lang sa confidential fund, eh, takot-takot na na kung ano-anong, kumbaga sa bituka paikot-ikot. Eh, tapos nasasabi pa ngayon na confidential daw kasi yun. Kaya yung mga pangalan dun eh talagang ganito. Well, hindi pa rin makakalusot dahil nga sa statistics, sabi ng COA, kapag kayo magsasubmit, kahit yan ay mga pangalan lang na alias, eh kailangan totoong tao yan at makikita yan sa PSA na may birth certificate, existing na totoong tao yan, mga ka-wonder. So yan po, no, nalaman na natin na maaring ito ay overpriced. Maliban na lang kung may papakita si Sara Duterte na resibo, patingin ng camera, ito ba yung binili mo, para malaman ng mga eksperto kung talagang yan ay nagkakahalaga ng 212,000 plus kada unit. Kaya yun po ang inatanong natin at china-challenge natin na kung talagang totoo at pati dyan sa mga DDS na panayang tanggol na yun na nga, obviously, sabi nga ng isang content creator din, ano, na hindi na sila nakikialam kung yan man ay korupsyon. Basta mapababa lang nila sa PBBM, may upo lang nila si Sara. Eh wala na tayong magagawa sa mga ganyan takbo ng utak. Nakasalalay na lang yan sa ating mga mamamayang Pilipino na mag-isip, no? At gawin yung tama. At nakakalungkot din mga ka-wonder na dahil sa kabila ng pagbibisto ni PBBM, eh siya pa itong pinuputukan dahil sa pagpupukpuk nitong mga maling impormasyon, eh bumababa ang rating ng Pangulo. No? Nakakalungkot yan. Diyan mo makikita kung ano yung takbo ng isip ng Pilipino, mga ka-wonder. Meanwhile, pasalamat tayo sa Visayas at sa Mindanao dahil tumaas ang rating ni PBBM doon. Malamang kung ganyan nangyari, eh bumaba dito sa Luzon. Buksan natin ang isip natin, ha, mga kaibigan, mga katrabaho, mga kaeskwela, mga kapitbahay, mga kakilala, kung sino-sino, na buksan ang ating isipan na parang baligtad ng mundo. Kung sino pa yung nagsiwalat, siya pa itong napuputukan. Yung satisfaction rate ni BBM ay bumababa. Wag naman ganon, mga ka-wonder. Mag-isip tayo ng tama. No? Wag nating pakita sa mundo na talagang tayo ay mga binidespise, binababa dahil bobo. No? Huwag ganon. Gamitin natin ang ating isip para respetuhin tayo ng ating mga karatig kapitbahay na bansa na hindi talaga bobo ang Pinoy. Gamitin natin ang isip natin para hindi tayo ibaba at hamakin. No? At kaya nga itong bansa natin hinahamak dahil corrupt.
No? Corrupt. Eh, kung baguhin natin yan, somehow, aangat ang pagtingin sa atin ng ating mga kapitbahay na bansa. Comment down below, mga ka-wonder, kung meron kayong opinion at gustong ibahagi. And of course, please give me a thumbs up if you like this video para i-share ni YouTube o ipakita niya pa sa iba pang mga viewers. Please share this video para malaman nila yung pinag-usapan natin tungkol sa kay Sandro na bakit hindi naka-livestream at ano yung overpriced, magkano ba talaga yung presyo ng CCTV na ikinabit dyan kay Sara Duterte. And of course, don't forget to subscribe, hit the notification bell icon, and choose all bilang suporta sa aming mga content creators. Hanggang sa muli, mga ka-wonder. God bless.